Hi guys! Magsasampay tayo ng mga damit ko. Ihangir ko siya. <clears throat> Galing ito guys sa washing. Hindi ko lang nahangir kanina. Ayaw ko ng ano, walang space dito. Kaya ihangir ko na lang. Wala tayong space. Kahit ng araw kong ito, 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 ito. Wala kasi ako masampayan ng damit guys. Kaya ganito yung pag naglaba ko ng, ay, pag naglaba ko ng damit ko guys, hangir ko kasi nandito kami sa taas guys. Wala kaming ano, walang labas na pwede sampayan ng damit. Nasa second floor kami. So, bawal naman ako umakyat doon sa third floor kasi mga lalaki doon, mga maniho. Eh, hindi natin pwede hindi tayo magsampay doon kasi area ng mga maniho yon. Baka hindi maganda ang mangyari. Eh, pag ilagay natin ang damit natin doon. Kasi mamadali. Ay, wala pa man. two minutes pa. Mag ano, mag ten minutes lang yan. fifteen minutes, okay lang. Uh, ano, ay, nabusot na itong damit ko. Ay, naku, hayaan mo na. Palapit ka na uwi. Malapit na tayong uwi, guys. Alam niyo guys, bakit ba ang ano ko channel ko guys? Lagi ako na ano. Ay, naku. Tiis na lang guys kasi wala tayong magawa. Yung bahay ng amo natin maliit. Tapos, yun siguro guys, hindi ako nakapag ano, hindi ako nakapag live ngayon guys kasi ayusin pa naman ulit ni ate yung channel ko. Kasi nag-live ako. Biglang nagpa-under yung amo ko na sa, nagpa-under ng T V. Tapos nasagap. Nanonood siya ng drama. So, Nakuha. Narinig ni Lolo ang sa kabilang kanto. Kaya yun. Dinown naman niya yung ano ko. Yung channel ko. Lagi ako giniganyan niya ano. Si Lolo ba? Lolo, Lolo. Lolo, Lolo. Lagi ako pinapagalitan ni Lolo. Ayun ko na ba yan si Lolo? Lagi, lagi na lang nagagalit sa akin. Ewan ko ba kung bakit. Ah, may tumatawag na telepon doon. Hayaan mo na. Na-shower yung bata. Huwag ka nang tumawag. Hindi ko ganun labasan. Bahala ka dyan. Busy ako. Busy ako sa kaka-live. Ito guys, oh. Nakasampay na tayo ng damit guys. So, punta na tayo dun sa loob. Kasi hindi pa naman nag ten minutes guys yung ano live ko. So, tanggalin ko na dito sa aking kwarto. Kasi tingnan niyo yung aking kwarto guys. So, ayan guys. Gamit pa naman tayo. Kaya pa akong gamot guys. So, dito. Kakain pa ako mamaya. Eh, medyo pala ito. Inom muna ako ng gamot guys. Kasi tapos ko lang kumain. Ayan na.
Hmm. Hindi pa ako medyo nakamove on guys ba? Ito, lalamunan ko masakit. Hmm, muna ako ng vinegar. Vinegar yan guys. Parang sakit nito. <clears throat> Ang ubo ako. Pero alhamdulillah, ubo na lang. Tsaka minsan bumabalik yung fever ko. Pero naagapan naman ng gamot eh. Yun lang. Yung ubo lang. Tapos pag nag-ubo ako, konektado sa ulo ko ba masakit. Kasi pag nag-ubo ka guys, masakit yung mga katawan natin, di ba? So, hanggang dito na lang tayo guys. Ay, baba natin na yung live natin. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.